Inan yan, mama. O, yan.
Ah.
Ay, ganun.
Yan yung sabi ko sa inyo.
Ah, Pwede nga pala tayo dito.
Open, open ba yan, Papa?
Oo.
May
Pwede tayo mag-jogging dito na. Pag ano, halimbawa, pag Sabado, Linggo, ganun.
Hindi na, ano lang yan, nak, kinuha.
volcano nakita ko.
May ano?
Ayun, oh.
Kaya mo, ma,
Sino nakita ko kanina yung
Ano to? Bago pa to?
mala, malapitan natin yung higante na yun.
Opo, opo.
Nakara...
Stainless, stainless yan, nak.
Noong nakaraan, dinala nila
May pulis.
Yan o, di ba?
May pulis.
Ah, ayan ang kainan. Ay, ang ganda pa nga pala, anak eh.
Oo, yan. Pwede,
Pwede nga naman pala.
Nagpunta na kami dyan nila, ano eh, nila Jane.
pwede tayo.
Mm.
Naman to.
Hmm.
Ayun, oh, tignan mo, natayo, oh.
Tao, laki ng tao. Asa yung volcano?
Uy, ba yan? Bulgay na talaga siya.
Ultraman, Ultraman.
Volcano. Yung volcano.
Di ba?
Nakita ko volcano.
Butas, butas, butas yan, ma.
Ano yan?
Mm.
Puro stainless din naman yung sapatos niyan, laki.
Papa, ano yan?
Mm-mm.
Ano yan?
Pangalan ng semento.
Isa-shine? Ito rin eh. Tinuturo ko na tinuturo.
Tapos,
Iba pala yung binibidyo.
Mia, dito ka kasi mag ano.
Pero, te- kita mo na yung bebe?
Yan din.
Yan ito, parang park to.
pangalan ng semento.
oh. Pwede tayo dito pag ano, lakad-lakad lang.
Mm.
Huwag mo iuntog-untog, Mia, yung ano mo cellphone sa ano.
Ano, yung tao. Ba't na yung bat?
Pag-amaga.
Tama lang.
Truck kahit garbage.
Alam ng mixer.
Mm-mm.
Alam mo magkaiba sila ni Wancho ng ano, si Wancho Bula. Siya kotse.
Hmm.
At sasakyan.
Oo. Nandun nga kala ate, di ba?
Tama ang dami, di ba? Eh, think
Oh?
Kasama anak. Tao sa Jollibee.
11 na. Yan mo, oh, pangit-pangit, 85,000 oh. Uh, yung pagkakuha siguro. Oh, ang layo-layo niyan doon sa binibenta ko.
Magkano ba benta mo?
115. So, mga, pag nabenta ng